Nung time na yun daw, tumawag naman sa kanya nung Martes pa ng gabi. Tapos pagdating ng Miyerkules na, eh, wala na daw, hindi na sila nagkausap. Yun na pala ang nangyaring aksidente.
Nagpaabot ng tulong ang Department of Social Welfare and Development sa pamilya ng biktimang si Renato Cortez na sawing tripulante ng barge na bumangga sa tulay sa Pasig noong kasagsagan ng Bagyong Carina.
Eh kaya nga po, napilitan yung umalis yung bayaw ko. Kasi nga hirap na hirap na sila doon sa pagpapaaral ng anak nila. Kahit anong pigil ng ate ko na huwag nang umalis doon kasi mahirap ang trabaho niya. Eh, sadyang napakabait talaga yung bayaw ko. Ayaw talaga nung nahihirapan yung pamilya niya sa, lalo na sa pinansyal. Tapos yung mga anak niya, yung mga pangangailangan. Kaya yun, medyo kahit ako nararamdaman ko, napakabigat. Hindi ko talaga alam kung kakayanin ng ate ko. Tatanggap lalo na yung mga anak niya. Mabait man sila mga anak niya.
Tumanggap si Ginoong Elizalde Rosario Oliva ng halagang ten thousand para sa food subsidy, ten thousand para sa funeral assistance at ten thousand din para naman sa transport of cadaver. Ang cash assistance na may kabuoang halaga na thirty thousand ay nagmula sa D S W D Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S.
Maraming maraming salamat po sa kabutihang binibigay ng departamentong ito dahil alam kong para to talaga sa mga nangangailangan.